Ito.
Okay.
Yan, itatangat mo. Yan.
Alang, ayan, oh.
Yan, ganun.
Ano na natin magkatalaga.
Ala. Ah, nga.
Ah! Huwag mo agad hindi lang. Sabi mo, tamaan yan.
Yun, pasok.
Tangina parang.
Pasok oh.
Na nga eh.
Hindi lang, ha.
Ah.
<laughs>
Ah.
Umangyat.
Aray daw mo. Ah, ah.
Rezo ah, hilahin ko mabilisan to.
Ah, ah.
Hilahin ko mabilisan para tapos na.
Ah. Tanga, parang tapos na eh.
Oo, oh, tapos na.
Ah, hangay.
Video ko, video ko.
Masakit talaga yan.
Ay, hangay.
Masakit talaga yan.
Hindi, ako, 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 ako.
Ang lakas.
Ako, sakit daw.
Ang kae. Ay, ay.
Intindihin yan.
Three. Next.
Ay, punasan mo naman ng ano, luwa yung asawa mo.
Next. Next.
Ah, ah, oo nga.
Hilahin ko yan, bilisan mo para buo pang
Labas mo yung dila mo.
Labas mo muna.
Oh.
Labas mo.
Saglit lang naman.
Labas mo.
Labas
Para isang taglit na
Labas mo,
mo, labas mo, labas mo.
lang.
labas mo pa. Pikit ka. One.
Sige, two. Aro!
Dudugo! Ya! Ano ba yun?
Teka lang, oh. Ito, pangmumog, pangmumog.
Ah, ah, ah.
Oh.
Alcohol, alcohol.
Mumog na.
Ay, ako nagbutas yun, ay.
Na. Ih, talap.
Okay, tapos.
Okay, guntingin niyo na.